Good morning, mga ate girl. Happy Midsummer! Lakas ng hangin. Midsummer ngayon dito sa Finland. At wala kaming pasok. Nasaan yung isang ano? Pwede na yung sinilas. Ito. Alas 8 pa lang dito ng umaga. Pero yung araw, tirik na tirik na. Ayan o. Medyo mahangin nga lang. So, ayan. Tapos na ako maglinis sa aming bahay kasi isang linggo din yun na walang linis. Dahil nagka-sprain tayo kaya hindi nalinis. So, 3 araw akong nasa bahay pero yun nga, walang magawa. So, yun. Ngayon, okay na yung paa ko. At nandito ako ngayon sa labas. Nakakalakad na ako ng maayos. Hindi naman sobrang lala nung spray natin. Na-sprain ako dun sa work namin. Bali, 3 araw akong nasa bahay lang. Paulit-ulit na lang. So, ayan. Yung aming ano, papakita ko sa inyo yung aming strawberry. May mga bulaklak na siya. Yun, naisipan ni Uncle na linisin yung kanyang grill. Nilinis niya. Lagyan ng, pinas-spray niya ng tubig. Kasi marami ang pollen. Mag-grill daw siya dito. Yan. Yan yung grillan niya. How is your work?
I have my work clothes on, and next job is to use the trimmer
Trim daw siya.
with the electric Roipi power.
Ayan. So, ayan yung ebidensya na naglinis tayo sa bahay. Diyan ko kasi sinasampay yung mga mat to. Ayan. Kasi yung araw nandyan, oh. Tapos papagpagan ko na lang yan. Asparagus ko. Adult na yung iba. Itubo na din yung ano ko, ritisi. Ayan. Ito naman ay yung chili. Wala pa. Ito ritisi ito eh. And then, pechay. Ito ritisi. Mabilis tumubo yung ano, ritisi. Nakalimutan ko yung pangalan niya sa Pinas eh. Labanos. Parang ganon. Pero maliit lang siya. Pero style siya labanos. Tapos ito naman yung carrots.
Ayan. Did you clean there in the front?
Not yet in the front.
Okay.
I was planning to go there today still. But I cleaned that one over there and this.
Yeah. So, yun, linis nga daw niya.
A bit. There is still some paint or something stains, but it's already fine.
Yeah.
Like just the most biggest dust off.
So, inisprayhan din niya to dito. Kasi madumi din. Ayan.
Just like brushing the dust off and use the water.
Ayan. Malaki na yung aming ano, tinanim na flowers. Buhay na buhay. Yun yung kanya, tas ito yung akin. Ganda ng kulay. Ayan, tahimik pa yung lugar namin dito. Tulog pa siguro yung iba. Kasi mga kapitbahay namin dito, mga lolo at tsaka lola. Kami gising na kami. Ayan, medyo malamig. May araw pero medyo malamig. So, yun lang yung ganap ngayong Juhannus. At baka mamaya mag-grill-grill din kami dito sa bahay namin. Yun lang. Laki na ng bulaklak namin, no? Yung orboki. Oh. Diba? Ganda, no? Pero dito ako nagandahan, no? Sa maroon. Siyan din. Yung bawang. Ah. Diba? Buhay ng nakatira sa Omakotitalo. Yan yung lumipalo, snowball. Yan oh, maganda din. Tapos meron pa dito. Hindi ko alam kung anong pangalan. Ang ganda din. Pinkish. Diba? Super tahimik dito sa lugar namin. Super tahimik. Doon tayo sa may araw para ano, hindi malamig. Malamig pa kasi ngayong maga eh. Dapat dito ako nakatapat. Para medyo warm. So, ayan, lilinisin siguro din dito ni Uncle. Makalat pa dito sa may sauna namin. Dami pang ano, ayusin. Ayun, oh, nakaano pa yung ladder. Yan, check natin yung front. Front. Punta tayo sa front. Are we going to bicycle?
We can do the bicycle.
Magbabike daw pala kami.
I already prepared them.
Magbike kami. Okay. So, yan. Mga auntie girl. Ito yung front namin. Ganun pa rin naman. May nadagdag lang na upuan para sa mga visitor in case. Saan yung cherry namin. Then, yung mga flowers. Yan. Dami nagkalaglagan, no? Pipinturahan pa namin yan dyan, eh. Sa amin siguro kay Saloma. Summer vacay. So, mamaya na lang ulit mga auntie girl. Kasi magbabike kami, manguha kami ng mga ligaw na bulaklak. Mga lupini, ganun. So, update ko na lang kayo sa magaganap mamaya, ha. Bye-bye. I'm okay now. Bye-bye, mga auntie girl. Mamaya na lang ulit.
Chance is go there in the river there.
Oh, yeah. <laughs> Let's go, Viking. Viking. Mangunguha kami. Mangunguha kami ngayon ng bulaklak. Yan si Uncle. Punta kami dun sa nakita namin na spot para sa Juhannus flower or midsummer flower. So, ayan. Cellphone ko lang yung gamit.
Here is already some.
Para, yeah, maybe later if we come back. Where? Here?
Do we go to down?
Left?
Way.
Here.
Careful. Here is already some.
Yeah, maybe if we come back.
Yeah. So many nice flowers everywhere.
Marami din kasi dito eh. Mamaya na lang yung iba. Ayan. Umaaraw, di ba? Punta na kami dun. Daming bulaklak oh. So, hello mga auntie girl. I'm back or we're back. So, yan, nakapag-bisikleta na kami. At yan, nakalimutan kong mag-video. Nakapanguha na kami ng ilang lupini. So, can you show please? Yan oh. Ilang piraso, mga apat yata. So, dito sa paligid namin ay maraming lupini. Papakita ko sa inyo.
Yes,
Ayan oh. Ayan oh, dami.
Ayan. So, kailangan lang mag-ingat kasi baka may snake. Siyempre, mainit ngayon. Baka nag-sunbathing sila. So, ayan sa paligid. Sobrang dami. I will pick some.
Yeah.
Is that enough or?
That's safe in here.
Okay.
You can.
So, okay. Hold it. Show to me. Here, I will take the scissors. So, yeah, mangunguha pa tayo. Siguro, how many pieces?
5,
No, we have already there four.
3.
Yeah. So, we are... Be careful that there's no snake. I'm so scared. I don't have any boots. So, ayan. Libre, free lang manguha dito ng lupini. So, mag-ingat lang talaga kasi, syempre, summer ngayon. Hindi natin alam, baka may mga ahas. May poison pa naman yung ano dito. Mga ahas. Ay, yung nasa forest. Poisonous. So, ayan yung nakuha ko. Tapos meron dun sa plastic. So, gusto ko, ano yung kulay pink. I want pink and maybe white. Maybe we need to go to some other places. Okay? So, pupunta kami ngayon sa ibang place naman. So, ayan yung nakuha ko. Meron pa dito sa plastic, nilagay na niya. So, pupunta pa kami sa ibang lugar. Yun. See you again later. So, dito kami ngayon malapit sa railway. Dito sa amin. Can you pick there?
Yeah, we are going there in the rock area. Are we gonna make the path? Here is the pink ones already.
Ang dami dito. Yeah, you can pick that pink.
And then we go there.
Si uncle muna magkuha. No, you can. I will take video.
Is this good?
Yes. Is it your bike finder?
Yeah, my bikes are fine.
Okay. So, si uncle na lang muna ang manguha. Be careful, ah.
Yeah.
Just watch.
Lupini, this is name called Lupini. And this is the basically, some people say that this is bad for the Finnish nature. But it's beautiful flower.
Maybe the white one.
Yeah, I'm gonna try also the white.
There is the car. Wait.
So rare this white.
Maybe that one there. I think it's enough. That's quite many. So how is that? How many you get?
I get the 6 pink ones and 1 white.
White. Oh, rare lang kasi yung white, no? Cannot find.
The white is so rare.
I will take your photo. I will take your photo. Sunny day. Picture natin, no? Picture natin si Uncle. And then this. Yeah, look at in here. Nice. Okay. So, medyo tahimik dito. Kasi yung mga tao nasa summer cottage. Kaya wala masyadong nadaan ng mga sasakyan. Paisa-isa lang kasi sila nandun sa summer cottage. Nag-spend ng midsummer. Kami sa bahay lang namin. Yun, nanguha kami ng bulaklak, mga ligaw. Free lang naman dito manguha eh. So, mamaya na lang at magtitingin-tingin pa kami. Right?
Yeah?
Okay. Saan ka na? Mamaya na lang ulit. So, ayan o, marami pa dito. Color blue. Be careful ha. I hope there's no any poison. No poison?
No.
Ah?
Should be.
Be in the middle.
So what you got already?
This one. I don't know the name of this. There is the yellow also. There is in the side here.
There is some.
Maybe this is fine.
Yeah.
I don't know the name. But at least beautiful. Yes. I think this is fine. There's yellow and violet. Purple. I want to take a little bit yellow. Please. Let's go. <laughs> Quite many na.
Dito, ano? Dito malapit sa amin meron din. This pink also. This one. Pink. This pink color. Ayan. Yun lang yung ano dito. Mga wildflowers. Right, we can go. This. Ito lang sa gilid-gilid. Okay, let's go. Ayan guys, yellow flower. Let's go. Good morning. So, panguha namin na flowers. Ito yung lupini. Then, hindi ko na alam kung anong tawag dun sa iba. Sa yung nakuha namin sa gilid ng daanan. Free lang sila. So, i-arrange ko lang. Hey girl, i-arrange natin ang ating mga napanguha ng mga bulaklak. So, actually, meron ako dito na simulan. Ito yung lupini. We forgot, maybe we need to put water later.
Yeah.
Lagyan natin ng tubig mamaya. Nagkalaglagan na yung iba. Ayan. So, meron tayong violet, pink, then yung white na nag-iisa lang. And then, blue, sky blue. Dito. Ayan. Wala kasi tayong maayos na paglagyan ng ano eh, mga bulaklak. So, dito na lang. Okay lang yan. And then, yung iba naman. So, meron pa tayo dito. Ito oh. Where we can put this.
We have two of this.
So, maybe dito na lang siguro. Diyan na lang siguro. I think it's okay there.
Yeah.
So, meron tayong Okay. So, arrange lang natin.
Then it might mean that you need to cut some too long ones.
Let's see. Ah, we cannot put liquid here.
Not really, but
It's okay.
let's
Do you have anything? So, maghahanap muna si Uncle. Kasi hindi namin to siya pwede lagyan ng tubig kasi may butas. Hindi mabubuhay yung mga bulaklak. So, hindi to ekes to. Maghanap muna si Uncle. So, mayroon tayong fern. Yan naman nakuha akong fern. Yan. Yan, nakalambitin. Maghanap muna doon si Uncle sa barasto. So,
I don't really have anything enough small.
okay. So, maghahanap
I think we have the normal size.
muna ako sa loob ng bahay. Wait lang. I will check there.
Yeah. But they are fine, you can just find very well.
Maybe here.
Yeah. Something like that.
My ice is ready. So, ito na lang ulit. Ito na lang yung lalagyan natin.
Maybe it goes inside of the basket.
Yes, maybe.
Then later.
Tanggalin natin yung mga ano. Sobra.
So it looks like a hide it, that glass box.
Yeah. So, hindi ako marunong ano, masyado mag-arrange ng mga flowers. Design, design. Pero, try natin. Try lang. Minsan man lang.
I maybe can make them shorter a bit.
Sure.
Just tiny bit here in the... Yeah. Only tiny bit. Yeah, like that.
Maybe like that. It's okay.
Yeah.
Maghugas na lang tayo mamaya ng kamay kasi hindi natin sure kung poisonous ba to or what. Yung iba. Hindi ako sure. So, yan. And then, igitna naman yung mga flowers. I'm not totally perfect for this.
No, it's just the practice.
It's only practice, practice. It's not bad. Just for the try, right?
Just for the try. And it's summer flowers, so it's like going to be just in the free flowers, so it's just nice to try.
Mm-hmm. Beautiful. Nice, right?
Oh, if you would have also one more that kind of glass bottle.
Yeah, I don't have.
<laughs> Could make two of them.
We can put everything there.
That's actually beautiful.
If we need to.
Yeah.
There's the other one. It's two pieces. As long as there is flower, that's fine. Right?
Yeah, exactly.
Still one though. Ano yung isa?
So many beautiful.
Ito. Lily of the Valley. We have Lily of the Valley. Gising na si Lolo. Grass cutter na siya. Hindi pala yung grass cutter. Motor pala yun. Ang kapitbahay. Yan. Ang ganda. Ang ganda na siya. Ang ganda. Ang ganda na napili namin na ano. Ayan. So, yan. So, yan mga auntie girl, yung ating nagawa. Hindi ako kita. Pero yan yung ating nagawang flowers, free from forest. Hindi pala ito nalagay ng ayos. Flowers, free from forest. Yan. Ang ganda. Happy Juhannusta. Happy Juhannusta. English and Finnish. Bye, Juhannusta kaikille. Happy Midsummer, everyone. Pagpasensyahan nyo na yung ano dito. <laughs> Kasi yung ano lang to, pinaglagyan ng ano, cucumber. Wala kasing ano, flower vase. So, yan na lang. Okay lang yan. Mahalaga meron. So, yan. Bye, guys. Bye, mga auntie girl. Thank you for watching. See you on my next vlog. Marami pa tayong mga videos na iti-take at i-upload. So, please watch and like and subscribe. So, bye. Like.